Mga kapatid, ito po yung ating topic ngayon. Sino ang tinutukoy na ibong mandaragit? At ito pong tanong na ito ay mula po kay Jodeline Dableo. Basahin po natin. Brother Owen, tanong ko lang po kung sino ang tinutukoy na ibong mandaragit. Salamat po. Welcome po ang bawat isa sa ating channel. Sapagkat dito nag-aaral po tayo ng mga kasulatan at alam natin, lagi natin tatandaan ang subject po sa ganitong mga pag-aaral po ay si Kristo, no? Nasa kung saan ay siyang magliligtas ng sangkatauhan. Ngayon, dito sa tanong po ninyo ay para makita natin, ito po ay isinulat ni Propeta Isaias. So basahin na po natin yung tinutukoy po na ibong mandaragit. Sabi po dito, no, Isaias forty-six eleven, na tumatawag ng ibong mandaragit mula sa silangan, ng taong gumagawa ng aking payo. Mula sa malayong lupain, oo, aking sinalita. Akin namang papangyayarihin, aking pinanukala, akin namang gagawin. Ngayon, paano ba mag-analyze dito? Kaya sa tanong po ni Jodeline, sino daw yung tinutukoy na ibong mandaragit? Alam mo, karamihan, marami nagke-claim dyan. <laughs> Ano? Pag nagke-claim sila na ang tinutukoy niyo, huwag mong i-apply sa sarili mo kasi merong pinapatungkol diyan ng Dios Ama. Kung sino yung tinutukoy na yon. Kaya sa Ama natin malalaman. No? At muli natin basahin yung talatang yon at mag-analyze po tayo. Sinasabi dito sa talatang ito, no, na tumatawag ng ibong mandaragit. Ito ba ay literal na ibon? Yung tinatawag na yon? So, hindi po literal yan na ibon. Ano ho? Mula sa silanganan. Pag sinabing silanganan, siyempre baka isipin natin, tatawag daw ng ibon sa silanganan. Kung hindi man yan ibon o tao, ibig sabihin silanganan, para ba yung ating bayang sinilangan, di ba? So, hindi po doon sa ating bayang sinilangan. So, yan po'y lugar. Ang Diyos po ang tatawag, no? O ngayon, ituloy natin. Sabi dito, ng taong gumagawa ng aking payo mula sa malayong lupain. So, lugar pala. Pag sinabing malayong lupain, eh, sometimes hindi natin maabot yung lugar na yun eh, di ba? Pero ang sinasabi dito, yung taong gumagawa ng aking payo, ibig sabihin, yung susunod, magsasagawa. Pag sinabing payo, plano yan ng Diyos. So ito yung plano ng Diyos ay gagawin ng taong ito. Sino ba yan?
Sa panahon ba natin, sinong tao yan? So merong tinatukoy na tao. Walang iba kung ating iisipin kung si Kristo nagkatawang tao, pwede pa eh. Pag sinabing malayong lupain, siyempre, saan siya nakatira? Doon sa langit, no? So hindi dito sa lugar ng ating bayang sinilangan. Kasi marami nagke-claim na tao daw na mula doon sa silanganan. Kiniklaim, Pilipino ba yan? <laughs> Hindi po. Tuloy natin. Sabi dito, para makita natin yung plano ng Diyos na magkakaroon ng katuparan doon sa taong ito. Kasi po siya magsasagawa ng mga plano ng Diyos. Tuloy natin. Oo, aking sinalita, akin namang pangyayarihin, aking pinanukala, akin namang gagawin. Basa nga tayo ng isang salin. Anong sinasabi sa isang salin naman? Dito po sa A S N D. Dito pa rin po sa Isaiah forty-six eleven. Tatawag ako ng isang tao mula sa silangan sa malayong lugar. So ito, pinapakita yung kayang abutin natin ng pag-iisip. Pero ito, may pangunawang espiritual, no? Tatawag daw ng isang tao mula sa silangan. Hindi po sa ating bansang sinilangan, ha? Yan po'y lugar na kung saan ay tagasan itong taong ito. Alamin natin muna. At siya ang magsasagawa ng aking mga plano. Ibig sabihin, yung plano ng Diyos ay gagawin po ng taong ito, no? Para magkaroon po ng katuparan dito sa taong ito kasi po siya po ang magsasagawa ng mga plano ng Diyos. Maitutulad ko siya sa isang ibong mandaragit. Meaning, maitutulad daw sa isang ibong mandaragit. Ibig sabihin, hindi talaga ibon. Binibigyan ng significant yung salitang ibong mandaragit. Meaning, itong taong ito ay para daw ibon na mandaragit. Bakit? Sabi dito, isasagawa ko ang aking mga sinabi at pinalano. So, yun po ang ibig sabihin. Pag sinabing mandaragit, meron pong gagawing plano ang Diyos sa taong ito. Ang tanong, sino ba yung taong ito? Walang ibang tinutukoy kundi ang kanyang anak na si Hesus Kristo. Nakuha ba ninyo? Paano natin malalaman si Kristo ngayon? Bagamat yung iba nagpapaliwanag na sa kapanahonan natin, kung sa silangan daw, kumuha daw ang Diyos ng isang sugo doon sa lugar ng bayan natin. No? Huwag po kayo maniniwala. Kapag may lumutang na sugo na hindi naman sugo ng Diyos, ay huwag niyong paniniwalaan yun. Ang ating paniniwalaan, nanggaling iyon sa ibang lugar. Hindi taga rito, hindi taga mundo.
Taibang, taibang lugar yon, hindi dito sa lugar ng mundo natin. Pinapakita lang sa atin, pag sinabing ibang lugar, eh hindi dito sa mundo natin. Saan yun? Ibang dimension yun. Yun ay tagalangit po yun. Yung isusugo ng Ama dito sa mundo. Paano natin malalaman? Na yung tinutukoy na ibong mandaragit na tao po yun ha, hindi po ibon. Yung taong yun, mayroon pong tinatawag na inahalin tulad, no? Maitutulad daw sa ibong mandaragit. So, tao, ito. Pero ang tanong, kung ito'y anak ng Diyos at siya'y nasa espiritu, paano siya magkakatawang tao? No? So, ito muna ang dahilan para makita natin muna, no? Bago natin tingnan yung pagiging tao. Kasi yan, isusugo ng Diyos eh. Ng Dios Ama, yung kanyang anak, which is yung ating Panginoon Kristo. So ngayon, puntahan natin at alamin natin. So malinaw po dito, sino yung taong ito na sinusugo ng Ama? So si Kristo po yan ha, hindi kung sinong tao ha. Ngayon, puntahan natin yung sinasabi dito sa Marcos one one. Para makita po natin. Ito ang magandang balita tungkol kay Hesus Kristo na anak ng Diyos. Nagsimula ito nang matupad ang isinulat ni Propeta Isaias. So natupad pala ito sa panahon ng ano? Oh, ibig sabihin natupad daw yung sinabi ni Propeta Isaias. Sinong tinutukoy na ito? Balikan natin ito ha. Ito daw yung magandang balita kay Hesus Kristo na anak ng Diyos. So ito yung Hesus Kristo na anak ng Diyos, nagsimula ito nang matupad ang isinulat ni Propeta Isaias. So natupad sa kanyang anak na ang tinutukoy ay si Hesus Kristo. So si Kristo pala itong tinutukoy ni Propeta Isaias. So kung babalikan po natin yung forty-six eleven, di ba't si Isaias nga ang sumulat? Na ang tinutukoy na tumatawag ng ibong mandaragit mula sa silangan ng taong gumagawa ng aking payo mula sa malayong lupain. So, isa sang salin, di ba't napakaganda rin po? Anong sabi dito? Tatawag ako ng isang tao. So, si Kristo po, nagkatawang tao. Di ba? Mamaya natin babasahin ang pagiging tao ni Kristo. Dito, ang tinutukoy na ang Diyos po'y tatawag ng isang tao mula sa silangan. Hindi sa ating bayang sinilangan ha. Ito po ay sa malayong lugar. At siya ang magsasagawa ng aking mga plano.
Maitutulad ko siya sa isang ibong mandaragit. So, maitutulad pala si Kristo sa isang man, sa isang ibong mandaragit. So, malinaw po. Kasi po siya ang magsasagawa ng mga sinabi ng Diyos at mga plano ng Diyos. So, ibig sabihin si Kristo po yan. So, malinaw po dito sa Marcos one one na ang tinutukoy na ibong mandaragit ay si Hesukristo na anak ng Diyos. So, yan, malinaw na po ang sagot natin. No, malinaw na po ba itong tanong ni Jodeline? Itong tanong ni Jodeline, sino yung tinutukoy na ibong mandaragit? Walang iba kundi si Hesukristo. Ngayon, kasi ang tinu- tinutukoy din diyan, sugo din po yan eh. Isinusugo niya dito sa mundo para yung plano ng Diyos ay matupad sa kanya. So malaman natin sa tanong na ito, ito po ang sagot natin sa Mateo ten eleven. Ito yung tungkol sa kanya ay nasusulat, narito, sinusugo ko ang aking sugo sa unahan ng iyong mukha, na maghahanda ng iyong daan sa unahan mo. Yan, sugo pala yun. O, balakin natin ang uno, no? Si Kristo ba sugo? Sabi ni Propeta Isaias, siya daw ang ipapadala na mensahero. O pag sinabing mensahero, sugo. Mauuna siya sa iyo upang ihanda ang iyong dadaanan. Tuloy natin sa verse two o three na po ito. Kasi po nakaparaphrase na po yung one and two. So sa three po tayo. Marinig ng kanyang sigaw sa ilang na nagsasabi, ihanda ninyo ang daan para sa Panginoon. Tuwirin ninyo ang mga landas ng kanyang dadaanan. So malinaw po, no? Para maging malinaw po yan sa atin, si Kristo po yan. Bakit? Mag-jump na po tayo sa twenty-four. Sabi sa twenty-four, para makita natin, kilala din ito ng masamang espiritu kasi yung masamang espiritu, tagalangit dati yon. Ngayon, naitapon na po dito sa mundo. Ang ginagawa ng masasamang espiritu, nanggugulo. Ano, kaya ang gagawin ni Kristo ay palayain ang mga tao sa mga espiritong gumugulo sa mga tao. Kaya ang sabi ng masamang espiritu, ano ang pakialam mo sa amin, Jesus? So si Jesus palang tinutukoy na taga Nazaret. Naparito ka ba upang puksain kami? Kilala kita. Ikaw ang banal na sugo ng Diyos. So pati yung masasamang espiritu, kilala si Kristo ang banal na sugo. No? Kilala si Jesus ng masamang espiritu na si Kristo yung banal na sugo ng Diyos. So iyan po ang mag uh, tutupad ng mga plano ng Diyos. Isasagawa yung mga plano ng Diyos. So malinaw na po ba?
Kaya nga po, pag may narinig kayo na siya daw yung ibong mandaragit, huwag kayo maniwala. Huwag niyang kukunin yung ibinigay na ng Dios Ama sa kanyang anak, yung ganong kategory, yung ganong uh, pamamahala. No? Hindi ho pwede sa iba mailagay, kundi ang pamamahala maaatang sa kanyang anak, hindi kung kanino. Sapagkat tayo nga yung ililigtas ng Diyos sa kasamaan ng mundong ito. O ngayon, paano natin mapapatunayan na si Kristo nga yun, nasa malayong lugar? So basahin natin ang talatang ito. Ang sabi po dito sa Colosas one disisiyete, bago pa man likhain ang anumang bagay, naroon na si Kristo. At sa pamagitan niya, ang lahat ay nananatiling nasa kaayusan. So si Kristo ang tinutukoy po doon. Yan ang nasa malayong lugar. Hindi pa nga nalilikha ang mga mundo eh. Langit at lupa. Nandun na siya. Ngayon, para makita natin, doon sa talatang ito, di ba tao naman po siya? Sabi dito, tao. Iba, paano magiging tao yan? Eh, Diyos si Kristo. Ganito po yan. Pinapaliwanag po ito ni Apostol Pablo. So, puntahan natin yung paliwanag ni Apostol Pablo. Sabi dito sa Filipos dos sais, kahit na nasa kanya ang katangian ng Diyos, hindi niya itinuring ang pagiging kapantay ng Diyos bilang isang bagay na dapat panghawakan. So, yun po ang ibig sabihin doon sa binasa natin, na si Kristo po pala ay nasa katangian ng pagiging Diyos. No? Bakit po? E kasi nga po, magkakatawang tao siya eh. Bakit po? Magkakatawang tao. Yun ang reason dito sa forty-six eleven. Tatawag ako ng isang tao mula sa silangan, sa malayong lugar. So si Kristo po, magkakatawang tao. Kaya sinasabi ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat, yan po yun eh. Kahit nasa kanya ang katangian ng Diyos, hindi niya itinuring ang pagiging kapantay ng Diyos bilang isang bagay na dapat panghawakan. Sa seven, sa halip, ibinaba niya ng lubusan ang sarili niya sa pamagitan ng pag-aanyong alipin, naging taong, naging tao siya, ano, naging tao siyang tulad natin. So, yan po, naging tao pala. So, dito sa forty-six eleven, yung palang ang reason na magiging tao, si Kristo. At natupad na po ito sa panahon po ng ating Panginoong Kristo, two thousand years ago pa. Kaya kung may lilitaw pa, no, ay magtaka na kayo. Ang tawag doon ay mga sinungaling na mga propeta.
Bakit po? Ang ating pong Panginoon Hesukristo ang tinutukoy doon sa Isaias forty-six eleven na tinatawag na ibong mandaragit. Ngayon, kung may tututol pa sa ganyang pag-aaral, ay wala na po kong magagawa. Bakit? Hindi nila sinusunod ang aral na mula sa Ama. At ngayon, bigyan pa natin ng pansin ang talatang ito. Kaya po isinugo pala si Kristo, ito ang dahilan. Sa Juan three sixteen, sapagkat ganito ang pag-ibig ng Diyos sa mga tao sa sanlibutan, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So, yun po ang reason para sagipin ang mga tao, kaya pala mandaragit, no? Para sagipin ang mga tao sa kanilang mga kasalanan at iligtas. At the same time, bigyan tayo ng buhay na walang hanggan. Sana po naintindihan po ni Sister uh, Jodeline itong katanungan po. Ang tinutukoy po na ibong mandaragit ay walang iba kundi ang ating Panginoong Heso Kristo. Pagpalain ka ng Panginoon dahil ngayon naunawaan mo na. Huwag kang makalimot na mag-like at mag-subscribe sa ating channel. At tayo po ay manalangin. Ama, salamat muli na kung saan dito sa mga kasulatan mo, binibigyan mo kami ng pangunawa at pagkakilala kay Heso Kristo nang tinutukoy palang ibong mandaragit ay walang iba kundi ang iyong anak na isinugo mo dito sa mundo upang uh, ang plano mo ay matupad, ay mangyari sa panahon ni Kristo. At ngayon po, naalaman po namin na ang tinutukoy po na ibong mandaragit ay walang iba kundi ang iyong anak na si Heso Kristo. At ngayon po kami sumasampalataya at naniniwala na ang plano po ninyo sa sangkatauhan ay iligtas. Ang sinumang sasampalataya ay hindi mapapahamak. Pero ang taong hindi sumampalataya ay hinatulan mo na. Kaya Panginoon, salamat sa iyong pagtubos sa aming mga kasalanan at pagliligtas. At the same time, ay kamtan din namin ang buhay na walang hanggan. Kaya Panginoon, pagtibayin mo ang aming pananampalataya, huwag kaming malayo, huwag kaming madaya, upang kami ay hindi mawalay sa iyong piling. Salamat Ama sa ganitong uh, kaliwanagan na iyong pong ipinakita sa araw na ito. Pinupuri ka namin at sinasamba. Ito po ang panalangin sa pangalan po ng iyong anak na si Jesus. Amen.